Yan na si BBM. Mga tauhan. Oo.
Ang dami!
Sige kuya, parang yun na nga ay. Kuya, parang yun na. Nandun si Ninong. Parang yun nasa taas. Mamaya, mamaya, ayan oh. Kumpo, daming tao. Nandun sa taas, si Siwon. Yan, nandiyan dyan si BBM mga idol. Karami ni Putat ako kasaga.
Bongbong Marcos.
Mga kabataan, mga katimbang, tayo papunta tayo ng gym ngayon dahil nandun si Bongbong Marcos. Pumunta dito sa Mauban. Hindi natin masyado nakuhaan kanina dito sa dulo ng QC dahil medyo malayo sila. Yan ang ating mga kasama. Yan, kasama natin si Boy Sagak, ang kanyang pangalan sa page. Suportahan natin yan mga katimbang. Talaga napakasolid niyang kasamahan natin. Tayo papunta ngayon ng gym dahil nandun ngayon si BBM.
Sayang, di natin nakuhaan kanina dahil ano, napakalayo.
May drone lang sana.
Kung may gamit lang sana tayong drone, makakukuha natin talaga ng harapan si Bongbong Marcos. Kaya di natin nakuhaan. Pero kita naman kanina sa video natin mga idol. Kaya papunta tayo ngayon ng gym. Naglalakad kami ngayon dito sa Seawall. Baka sakaling doon namin makuhaan.
Ito nga pala yung sinadya ni Pangulong Marcos.
Ah, si Kuya Mario.
Pangulong, dito pumunta kanina, hindi ko na takbo kasi.
Parang siya nag-project na ito mga idol.
Hindi ko siguro yung magdodonate siguro
Siya nag-donate ng paggagawa ano.
itutuloy.
Oo, ito.
Hindi ko alam, basta.
Yan ang mga kasama natin. Oh, kuya, oh. Quality oh. Oh. Siya, tamo quality oh.
Oo, basta.
Yan, nagagandahan sa ating video si Kuya Boy Sagak. Follow nyo po siya. Napakasolid niya kasamahan natin na yan. Ah, ito, meron na rin bagong gawang account. Yan, papunta tayo ngayon.
Eh, sino yung Dominic?
Ito.
Ikaw.
Oo.
Sabi ko sa boy, sa
Yan mga katimbang. Nandyan sa Mauban Port si BBM. Diyan naman sila nagbisita matapos bisitahin nilang QC. Diyan naman sila nagpunta sa Pantalan dito sa Mauban, Quezon. Kaya ngayon papunta tayong gym, doon natin aantayin siya. Tara, let's go.